Kanina po, mayroon pong uh, mga form at uh, mga kasaysayan at patakaran po na pinasirok si kapatid. No? Uh, siguro, kung gusto nyo talagang matuto sa Kapatirang Guardians, may release po yun sa inyo at ibalik niyo na lang po yung pagpasirox ni, ano, ni, hindi ko masyado kapikilala pa, si, yung taga rito. Ah, si, ano pangalan po?
Buhukan po.
Ha? Buhukan. Okay, ah, uh, Buhukan. Okay, ah, uh, pwede po yan kung sino po yung mga, itaas po yung kamay, yung mga uh, gustong makinig ng seminar. Taas po ang kamay. Okay, ah, uh, ayan, pwede po siyang releasean ng form at kasaysayan, patakaran, yung andun po sa ano nyo, release nyo muna. Andun po, yung pinasirox mo kanina. Okay, para po masundan po natin yung atin pong uh, atin pong uh, babanggitin. At habang po mamaya pag umabot na po tayo sa seminar at bawat po nagsasalita, kung maaari po ay makinig ng maayos para po sa ating paghaharap po ngayon. Una-una, sa atin pong paghaharap ay pinaka-importante po ito. Una, sa amin pong pagbiyahe, medyo delikado ang dinaanan, pero masaya po kami dahil po nakita po namin na mayroon pala kami ditong mga kapatid sa kanang balikat. Yun po ang uh, pinakamahalaga sa atin, no, uh, sa Guardians. At uh, alam ko po na ang iba may mga marka na, at ayon po sa akin pong balita, Luzon, Visayas, Mindanao, may kumakalat po ngayon, no? Nasabi po ng iba ay uh, kapag ang U G B opisyalis daw po ay bumaba, mayroon daw pong five thousand na ano, mayroon daw pong uh, five thousand na uh, parang uh, anong tawag niya?
Ah, dito ako. Hindi, makikidaan ako, walang daan. Thank you.
Visiting fee, visiting fee.
Visiting fee.
Visiting fee, no? Sa U G B po wala po yan. Wala pong binabayaran na visiting fee na five thousand. Kung mayroon man pong kumakalat na salita, o pwede, alamin niyo po ang pangalan at atin pong uh, sasabunin at ating kukulahin at atin isasampay. No? Wala po sa Guardians yan. Kung nakaranas man kayo sa mga ganong usapin, yun po ay hindi U G B. Mga mahal kong kapatid. Pero kung mayroon man, eh ano po, para po magkaroon po tayo ng investigasyon. Una-una, bago po uh, natin ipagpatuloy, ay akin po munang ipapakilala ang akin pong mga kasama. Kasama ko po ngayon si uh, Chairman Boy Alan Neri. Ayan po siya.
Good morning.
Advisor po ng Guardians Unified Command at Chairman ng Leopard Headquarters sa lugar po ng Batasan, Quezon City.
Morning.
Yan po siya. At ang kanyang Maduna, presidente po.
Ayun po, presidente po ang kanyang asawa, ang Maduna niya sa Quezon City. At ang uh, kasunod po na atin pong kasama ay ang presidente ng Mambugan ng Antipolo City, P C G S Larry, no?
Morning.
Ayan po siya. Yan po yung atin pong kasama ngayon. At uh, ang uh, sa Cobra naman po, uh, Regional Headquarters Alliance, si P C G S G R. Ayan po siya. No? P C G S G R. Kung napapansin nyo, yung mga iniikutan po natin sa lugar po ng Bulacan, ayan po, siya po ang nakamonitor doon. At ang uh, isa pa po niyang kasama, ang kanyang uh, uh, Ingat Yaman, no? Si uh, C M F Maylin. Ayan po.
Good morning po.
Ayan, C M F Maylin, no? Ang kung mapapansin nyo, baka hindi nyo na igalang kanina kung tinuruan po kayo ng inyong pamunuan, hindi nyo po naisikan kasi wala po siyang marking. O baka kung mamaya, kung may mga katanungan kayo patungkol sa walang marking, uh, pwede po kayong magtanong. Huwag po mahiya, mahiya. Kasi ang inyong pong kaharap ay grade two lang. Kanya? Grade two lang ang inyong kaharap ngayon. At uh, kasigurado ako ng kaharap ko ngayon ay maaaring graduate ng high school, graduate ng elementary, at may nakapagtapos. Tama? Uh, ayun po. Kaya huwag kayong mahiya sa akin magtanong. Uh, isipin nyo na ang kaharap natin, grade two lang. Si P C G S, C I D Thompson na kinikilala Luzon, Visayas, Mindanao, pati sa ibang bansa. No? At ang Maduna po ni uh, Maduna po ni P C G S G R, si P C G S Jing. Ayan po, yung may tsakunini dito.
Ay, sorry.
Ah, ano
Si I D Pigsa to.
Ah, pizza. Akala ko tsakunini.
Mm.
Joke lang, no? Ah, ayan po si P C G S Jing. Di ko man alam kasi nga pula-pula man. Siyempre may asawa man. Di man masama baga. Pag may asawa tapos may tsakunini dito, sabi sa iba, may chiki-chiki.
Chokonini talaga.
Ah, yan po na. Kasama po natin ang atin pong cameraman. Wala din pong marking, pero guardians din. Ayan, kitang-kita nyo, labing lapad. Kala ko nga plywood ang kanyang eh, ang eh, ano, ayan po, no? Ayan po, si W four. At kasama po natin si C M F JOSA. Ayan po. Ah, ayan po, nagka-camera din, no?
Hello po. <laughs>
Ayan po, ah, wala din asawa yan, wala din din asawa yan. Wala.
Andito yata ang kapalaran ko.
Pare-parehas kami, walang asawa. O, ito, wala.
Isa-isahin ko to.
Kasama po natin ang founding chairman ng FLAG.
<laughs> Joke.
Ayan po siya. Si, uh, ano, ah, kasama po niya ang kanyang Maduna na kung uh, siya rin po ang chairman ng division pillar ng FLAG.
Morning, mga kapatid. Good morning po.
Ayan po siya.
Good morning po. Good morning.
Ayan, no? Okay, uh, tayo po'y magsisimula sa atin pong pagmi-meeting at ang atin pong pagmi-meeting ay ilalagay po natin sa standard na pagmi-meeting, no? Una-una, kailangan po natin ng uh, ano, sa pagmi-meeting?
Dasal.
Magdasal. Kasi mula po nung nag-aaral po ako, di ko makalimutan, nung grade one pa ako, hanggang nakapagtapos ako sa grade two, lagi pong ipinapanalangin yung uh, ano, ano man po ang mga pag-uusap, lagi pong pinapanalangin, gusto ng teacher na manalangin, tama? Ngayon, dumating po ang panahon na ako po'y lumaki, napansin ko na nagpatawag po ang mga negosyante. Tapos, ah, uh, di ko alam kung ano yung pinatawag nila, basta pag meeting nila, pinatawag lahat ng negosyante, karamihan po nag-attend in-check. Ano ba mga negosyante?
Incheck.
In-check. No, sila po ang daming nag-attend. Tapos nung pag-lead sa panalangin ay uh, ang nag-lead babae. Tapos nung nag-lead na yung babae, ang panalangin yung Ama namin nasa langit ka. At uh, nagsitayo po ang lahat doon sa pagpanalangin. At habang nananalangin po yung babae, sabi niya, Ama namin nasa langit ka. Sabi siyang mga inchik, Amon Ama at to China. Bigyan mo kami ng pagkain araw-araw. Ang sagot po sa inchik, kami lukaw lang. Yun po, no? Kaya simulan po natin manalangin at tawagin po natin si P C G S G sa panalangin po ng